Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang malaking trade para sa Golden State Warriors ngayong season at ang nakakagulat na desisyon ni Draymond Green, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So bago yan, isingit lang po natin ang balitang Ja Morant out na sa buong season after undergoing shoulder surgery. Talagang minalas si Morant at ng buong Memphis Grizzlies ngayong season mga kaibigan dahil alam naman natin na nahihirapan ang Grizzlies na manalo sa bawat laban kapag walang Ja Morant sa kanila. Kaya naman ito na yata siguro ang katapusan ng Memphis Grizzlies team. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang. Ngayon ay dito na tayo sa aasahang isa sa pinakamalaking trade na gagawin ng Golden State Warriors this season, na kung saan ayon sa lehitimong source natin itong si Mark Stein, isang N B A insider mismo dito ang nagsabi na iti-trade na nga daw ng Warriors si Andrew Wiggins, sa dahilan nga po na hindi na siya naging epektibo sa rotation ngayon ng Gold-Blooded, at dito napapasok ang mga naglalakihang pangalan na posibleng isa sa kanila ang magiging kapalit ni Wiggins sa Warriors. Ito ay si Pascal Siakam, Zach LaVine, Jerami Grant at DeMar DeRozan. Well, kahit sino sa kanilang apat ay paniguradong may malaking pagbabago ang aasahan natin sa Golden State Warriors mga kaibigan dahil ang mga binanggit ay talagang legit scorer, kumakinada ng mga malalaking numero bawat laro. Kayo mga kaibigan, sino sa tingin nyo ang mas bagay sa Golden State Warriors? Mag-comment lang. Samantala sa mga hindi pa nakakaalam, ginulat pala ni Draymond Green ang N B A na ayon sa report ay walang dudang humingi na siya ng retirement dito mismo kay Adam Silver, at sagot ng league commissioner ay kumbaga di nga daw niya papayagan na magretiro ngayon ang isang Draymond Green. Ang isa sa malaking dahilan dito ay isa nga po itong si Green sa matinding asset ng liga, kumbaga isa siya sa nagpapatunog palalo ng N B A, nagbibigay mataas na market sa liga, ibig sabihin kung maalis ito sa liga na may Stephen Curry at Klay Thompson pa sa Warriors, ay maaapektuhan ang kita nila dito. Nang dahil sa sinabi ni Draymond na magre-retiro na siya ay ito nga po ang nakikita nating dahilan kaya biglang pumutok ang balitang pinapabalik na siya sa paglalaro. Lakas ni Draymond sa liga, kayo mga kaibigan, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.